Basta meron ka nitong isang pack ng Oreo at isang malaking lata ng evap, ay makakagawa na tayo ng masarap na Oreo cupcake. Believe it or not guys, dalawang ingredients lang po talaga ang gagamitin natin sa paggawa ng Oreo cupcake. At sa sobrang dali lang ng paggawa nito, kahit nga bata kayang-kaya din gumawa nito. Tara, simulan na agad natin. Meron tayo dito na biling isang pack ng Oreo biscuits. Hindi naman po limited lang sa Oreo biscuit itong recipe natin. Pwede din naman po yung ibang mga locally made na chocolate biscuits natin dito. Nandiyan yung brand ng Hiro, Cream-O, Bingo, or any kind ng biscuit na preferred ninyong gamitin. Matapos natin matanggalan lahat ng laman ng biscuits, ay paghihiwalay naman natin dito ang palaman at yung mismong tinapay nito. Once mapaghiwalay na natin ang biscuit sa filling nito, ay ilalagay naman natin ito dito sa ating food processor. Dudurugin po kasi natin itong mga biscuits para maging fine ang texture nito. Pero kung wala naman po kayong food processor, pwede naman po dito ang blender na lang. O di kaya ay durugin ninyo na lang ito manually. Pukpuk-pukpukin nyo na lang po yan na matigas na bagay at madudurog din po yan kalaunan. Ang importante lang naman po dito is madurog nating maigi ang mga biscuits dito. Kapag po nadurog na lahat ng biscuit, ay ilalagay ko lang po yan sa isang bowl. Pagkalagay ng biscuit dito, ilalagay na din natin ang half tablespoon ng baking powder. Oh, teka teka, 2 ingredients lang po talaga itong recipe natin. Optional lang naman po ang paglalagay ng baking powder dito, guys. Kung gusto nyo lang po umusbong ng kaunti yung cupcake natin, maglagay po kayo ng baking powder. Pero okay na okay lang talaga ang recipe natin kung wala tayong ilalagay na baking powder dito, guys. Oh ha, nilinaw ko na yan sa inyo. Paghahaluin lang muna natin dito ang baking powder at dinurog na Oreo. At saka natin dyan ilalagay ang isang malaking lata ng evaporated milk. Any brand din po ng evaporated milk is pwedeng pwede po dito. Halu-haluin lang natin itong mixture hanggang sa mag-well combined na ang mga ingredients. Kapag nahalo na natin ang mixture, ay isasalin ko lang yan dito sa maliit na pitchel para po mas mapadali ang pagsasalin natin sa mga molder. Bali, maglalagay na tayo dito ng cupcake liner sa mga puto molder. Bali, small size po ng puto molder ang gagamitin natin dito. And 3 ounce naman po para sa cupcake liner. Sa part na ito ay pwede na tayong magsalin paunti-unti sa mga puto molder na may cupcake liner. Kung nakaabot ka sa part ng video natin ito, it means na interested ka sa recipe natin today. Kung sakali pong magugustuhan mo itong Oreo cupcake natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, "Wonderful Oreo Cupcakes!" Maraming salamat po! Since nalagyan na natin lahat ng mixture, ay pwede na natin itong ilagay isa-isa sa paglulutuan natin. At pwede na natin itong lutuin. Bali dito po ay nagpakulo na tayo ng tubig sa ating steamer. Lulutuin lang po natin itong mga Oreo cupcakes natin ng 20 minutes na nasa medium heat settings lamang po. Takpan lang natin yan ng takip na may tela para hindi matuluan directly ng tubig yung mga niluluto nating cupcakes. After ng 20 minutes, ay buksan at i-check natin ang mga cupcake. Ayan guys, umalsa na ng bahagya ang mga cupcake natin dito. Ang cute nila guys, no? At this point ay pwede na natin yang hanguin.
Palamigin lang muna natin ang mga cupcake bago tanggalin sa mga puto molder. And kapag malamig na, ay papahira naman natin yan ng pang-toppings. Bali yung pang-toppings na ilalagay natin dito is yung palaman lang mismo nitong Oreo. O, di ba guys? Lalong naging cute itong mga Oreo cupcakes natin. And once matapos tayo sa pagtatoppings, ay ready to serve na itong cute at masasarap na Oreo cupcakes. Tag mo na din ang mga friends and loved ones ninyo at subukan nyo na din gumawa nito. Salamat lagi sa panonood! Bye!